Parang may hold-upper. Doon na ako nakatayo kanina sa ano, sa may daan kasi hinihintay kita. Tapos, may dumating na isang van, kulay white. Kulay white siya, tapos bigla na napahinto. Binuksan na yung pinto, hindi pa nabuksan. Pag ikalawa, nabuksan na. Yung isip ko, tumakbo ako.
About me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Hello po, good afternoon po mga kababayan. And so kasama ko po ngayon si Mami PB. Alas 3 na po ngayon, 3:15 ng hapon. At kami ay galing dito sa ospital, dito sa Muntinlupa, dahil nagpa-check up si Mami PB. Ngayon, okay naman. So babalik na lang ulit kami sa Friday. Buti at maaga po kaming maaga kaming natapos ngayon sa ospital dahil susunduin ko pa po si Jeff. So susunduin ko po si Jeffrey. Akala ko hindi ko maaabutan si Jeffrey kasi ang labas po niya is 4:20 pa. So ngayon naman is 3, almost 3:20. So mahahabol pa natin yung uwian ni Jeffrey. So ako pa yung susundo sa kanya. Pero nasabihan ko na si Kuya Onyo kanina. Sabi ko kung po pwede sila muna sumundo. Kasi akala ko eh hindi agad kami matatapos dito sa ospital. So buti naman maaga rin kaming natapos. So pauwi na kami. Malapit lang naman yung bahay. So mga 30 minutes nasa bahay na rin kami. Hatid ko lang si Mami PB. Tapos pagkahatid ko sa kanya, diretso na rin ulit ako ng school ni Jeffrey. So para sunduin siya. Ayan, so nag-message na po si Jeffrey na tapos na daw yung klase niya. So ang aga talaga. <laughs> Dapat 4:20 pa yun eh. Ngayon 3:30, tapos na daw yung klase niya. Kaya ang gagawin po namin ni Mami PB, doon na kami didiretso sa school niya. So susunduin na po namin siya doon. Hindi na muna kami dadaan ng bahay. Diretso na kami doon sa school niya kasi andun doon na siya sa labas. Iniintay na daw niya ako. So sabi ko, sige, papunta na kami dyan, huwag ka na lang aalis. Kaya lang ho, grabe ho yung traffic. Pero maganda lang, meron kami ibang daanan papunta doon sa campus na na-discover ko kanina. So doon tayo dadaan pag nakalampas na tayo dito sa matinding traffic na ito. Diretso tayo doon.
Ayun. Sana dito lang yung traffic. Nagalaw naman po yung ano. Kaya lang eh sobrang bagal din kasi talaga. So ang hirap pagka ganitong Friday tapos rush hour pa. So lalo na mamaya talagang sobra ho yung traffic. So malapit na po kami sa school ni Jeffrey. Ayan, so buti na lang meron ganitong daan. Medyo mabilis-bilis. Nasaan na kaya si Jeffrey? Mukhang siya na lang natira doon. <laughs> Parang wala na akong nakikita mga estudyante. Napaaga yung ano nila eh. Napaaga na yung... Ay, hindi, meron pa. Madami pa. Ayan na, nakatayo na si Jeffrey. <laughs> Nakatayo na siya. Oh, dito tayo sa parking. Wait lang, punta ang parking. Taga dito, dito na lang, para maluwag. Halika. Ay. Sige lang, para maluwag. Dito ka sumakay. Para maluwag, masikip dyan. Okay ka, sakay ka na. Ah, nagbe-bless. Oh, kaka-check up lang ni nanay eh. Tapos, kami na ka pa?
Opo.
Ba't ang aga yung ano? Wow, taray. Sino binigay sa'yo?
Binibili sa
Ah, Ate Ibe. Hmm.
Ay.
Paano ito patayin? Patayin mo muna. Oh, mag-seatbelt ka muna.
Patay na natin.
Ba't ang aga natapos ng ano nyo, ng klase nyo?
<laughs> Paano mga?
Maaga ngayon, Jeffrey.
Oh, maaga kayo natapos ngayon. Eh, ano mo na lang to para makita ko yung side mirror. Kaya ang aga natapos ng ano nyo.
Kasi ano po eh, yung ano lang, kung konti lang yung topic namin na groupings lang po kami.
Nag-groupings lang.
May grupo na naman.
Yung mga classmate mo naka-uwi na.
Sabi ko naman, ano, dito lang ako maghintay pre, kasi shortcut lang din kami dito eh.
Oh.
Sabi ko,
Diyan kami ulit dumaan ni nanay eh.
hindi pa ka nakauwi?
Di pa.
Hindi pa, dumiretso na nga dito eh.
Dumiretso na kami.
Ah, hindi. Akala ko nakauwi na kayo sa bahay.
Di pa.
Ginawa namin kanina umaga ng ano lang, nag-exercise.
Exercise? O anong exercise na ginawa nyo?
Ano lang, nag-stretching.
Stretching? <laughs> Oh, nakakain ka ng tanghali.
Opo, nakakain na ako.
Ano binili mo ulam?
Anong may ulam?
Ampalaya.
Ampalaya? Kasi nagbaon lang siya ng kanin po eh. Doon daw siya bibili ng ulam kasi masarap daw yung ulam doon. Anong luto sa ampalaya?
Ampalaya. Lagyan ng itlog.
Nalagyan ng itlog? <laughs>
Bili ako ng konting ano. Parang yung sinabawan. Parang baboy.
At least tapos na ang isang linggo ulit.
Next na naman tayo.
Next week na ulit, pahinga na naman.
Eh, yeah, hindi ako makapagpahinga.
Bakit?
Marami akong gawin ngayong gabi. Assignment.
Assignment.
Tapos bukas, ano na bukas, maglinis ako ng bahay.
Iyo. Talaga naman. Totoo ba yan?
Ay, sinimulan ko na kaninang umaga.
<laughs> Sinimulan mo na kanina umaga? Ano ginawa mo kanina umaga?
Ano, kinuha ko yung mga damo-damo.
Damo-damo? Ah, nag-ano ka doon? Yung kwarto mo, linisin mo bukas.
Oh, pati kwarto ko.
Kwarto mo.
Siguro ano, linggo, oh, makapagpahinga na ako.
Eh, hindi ka naman masyadong ano, ikaw lang, alam mo, ikaw lang nagpapabisi sa sarili mo kahit hindi naman kailangan maging busy masyado. Magpahinga ka din. Ah, buti nga may ganitong daan eh, oh. Mabilis na tayo makakauwi. Dapat kasi si Tito Unyo mo papasunduin ko sa'yo, saka si Kuya Bod mo.
Bao.
Eh, sabi ko, kami na lang. Eh, sabi ko, sakto naman. Eh, biglang nag-message ka nga na, ano.
Hindi ako makapag-reply sa'yo.
Bakit?
Wala, bakit ano, parang
Bakit nakakapag-chat? Ba't nakapag-chat ka?
di na sa ano, di na ako makapag-chat dito sa ano, sa ano,
Saan?
hindi sa Messenger, hindi sa ano, sa contact.
Sa contact?
Oh.
Ah, wala kang pang-text. Ang meron ka kasi, yung pang-data.
Ano? No. Pero maganda tingnan mo.
Okay lang yan. Ah, oh, hindi nagsisend. Okay lang yan.
Hindi pa magsisend. Pero kapag tumawag ka, masagot ko.
Pero okay na. Ganun talaga pag tinawagan kita. Okay lang yan. Diba? Dito na tayo sa Pasita. Ang bilis, di ba?
Pasita na tayo sa Alpha mo.
Oo.
Hindi yung ano.
Hindi ito, Pasita na to.
Ang ganda ng motor.
Grabe yung motor, oh.
<laughs>
Ayoko naman yan, ang taas ng manubela, parang nakakangalay. Taas. May ganyan dati sa atin nanay, di ba?
Paikot-ikot lang.
Oo. Pero at least mabilis tayo dito, di ba?
May panoorin ako mga dito sa YouTube, ano, siniset ng ano, gawin kong ano, reflection.
May assignment ka, gagawa ka ng reflection.
Oh, marami akong assignment eh. Tapos magtanong pa ako sa, ano, may parang apat na ano, group chat ko sa para sa grupo. Sabi ko na ano, sa isang ano, sabihin ko na lang na ano, magbigay na lang tayo ng idea.
Hindi naman ilaw.
May nakilala sa akin doon.
Sa school.
Opo. So, ano, doon ako sa gilid tapos dumaan yung nakaban.
Oh.
Tapos binuksan yung pinto, natakot ako.
Tapos tumakbo ka?
Tapos tumakbo sana ako. Tapos binuksan naman ulit, sabi ng, "Uy, di ba nakilala kita, di ba ikaw yung si Jipoy?" Si yung ano, shout out po kay Rodriguez po.
Rodriguez.
Opo, Rodriguez lang po ano niya.
Natakot ka? Tumakbo ka?
Di, tumakbo na lang sana ako, tumakbo sana ako.
<laughs> Tumakbo. <laughs> Nakita na siya ba? Ano ba kulay yung van? Anong kulay yung van?
Ano, white.
<laughs>
Kaya natakot yan.
Natakot.
Kulay pa talaga kasi nakakalangan ng bata.
Natakot ako.
Natakot ka. Tumakbo daw siya. Oh, alak ka.
Ano, oy, yung ano nga ng bata, yung kulay.
Yan yung ano, para manghuli ng bata.
Kulay. Ano pangalan?
Rodriguez po.
Oh, Sir Rodriguez. Natakot sa iyo. <laughs> Ay, mamunod ka daw.
Nanood po sa ano. Sabi mo, ay, susundin ka na no, ni PB- ONJAY, kay Opo. Palagi daw siya nanonood.
Sige nga.
Kanina, doon ako sa gilid.
Oh.
Tapos, bigla lang dumating yung sasakyan nakaban, naka-white. Tapos, sabi niya, binuksan yung buksan pa yung pinto.
Ang sabi sa'yo, ikaw si Jeffoy.
Buksan niya yung pinto, natakot ako, parang ganito ako. Nagtago ako. Doon, pag pangalo, nabuksan niya talaga, sabi, ikaw yung si Jipoy. Lumapit ako, opo, ako po si Jipoy. Bakit po?
<laughs>
Palagi akong nanood sa iyo. At saka natutuwa din ako sa iyo.
Ah.
So, opo, pero natakot ako doon.
Natakot ka. Dahil ngayon po ay araw ng Biyernes, napag-isipan po namin ni Jeffrey na lumabas muna. Dahil kapag Biyernes po, mayroong isang lugar dito sa amin, San Pedro, na maraming paninda tuwing araw ng Biyernes. Kaya naman pupunta kami ni Jeffrey para mamili kung ano po yung mga kailangan niya. Hi, I'm with Jeffoy. Bibili kami ng ano?
Bandit.
Ng panty. <laughs> Bibili kami ng ano, underwear, medyas, at kung ano-ano pa.
Medyas. Bread.
Brief, vloggerist. So, nagmerienda muna kami ni Jepoy. Pagkatapos po, yan, lumabas muna kami. Marami kasing mga paninda ngayon dito sa isa sa mga barangay.
Kaya, naghanap kami kung ano yung mabibili-bili namin ngayon.
Oh.
Bili kami ng bra.
<laughs> Hindi ako sanay na may hawak na camera pag maraming tao na naglalakad. Medyo nahihiya-hiya ako. Titingnan natin. Saka bibili tayo mamaya ng prutas.
Rambo.
Rambo, saka ng grapes.
Grapes.
Ng santol.
Santol.
Ah. So,
Ah, ano yun?
daming tao.
May tatlo pa.
Tatlo?
Oo. O, dagdagan pa.
O, tatlong piraso. Tayo tatlong pares. Na ganon. Ah, tatlong piraso tuloy.
Wala naman pa isang isa.
<laughs> Tatlong pares. Saka brief. O, pili ka na brief. May kulay daw ba pink?
Yung panty. Panty na yun.
<laughs> Panty, ano panty? May kuha ka ng brief. Yung kakasya sa'yo.
40, meron tatlo, may 35, ganito sila.
May 35. O, mga bago naman po yan.
Lima lang.
<laughs> Kaya ganyan. Charger. <laughs> Pagod na pagod. Nakabili na kami po ng ano. Nakabili na kami ng
Mga needs.
<laughs> mga gamit ni Jeffrey. Punta muna kami simbahan. <laughs> Ang laki ng bag. <laughs> Bastos. Puntahan po muna kami ng simbahan. Ayan. Dito kami nagsisimba ni Mami PB. Hi, guys. <laughs> Ang dami tao, galing na kami simbahan. Tapos pabalik na kami ng bahay, pero bibili muna kami prutas. Nakabili na kami ng panty, <laughs> ng underwear, at saka ng medyas, saka baunan niya and charger.
Panty. Medyas. Charger.
Ayun. Pabalik na kami ng bahay, pero maglalakad muna kami.
Maganda pala maglakad-lakad.
Kung maganda talaga maglakad, dami ng tao.
Kaya dami tao, parang ano lang. Parang nag-exercise ka.
Ayan, daming tao. Ooh.
Kaso lang mahiya tayo.
Bili tayong prutas. Bibili muna kami ng rambutan.
Rambutan, lansones.
Kasi doon sa may kanto, ang dami. Hey, no, may ano, kaya lang doon tayo bumili kasi parang mas madami doon eh.
Opo, parang mas madami doon.
Ayan. Parang ikaw yung nagbebenta.
Magkano po sa'yo, sir?
<laughs> Ayan, so bumili ka muna kami prutas. Grapes, tapos yan dalawang bar.
Ilang kilo po sa'yo, sir?
Bili mo muna maganda, pag pangit yan. Bili ka maganda. Huwag yung may ano.
Bilog na may
Magaling pumili si Jeff ng prutas eh.
Tao na yata tatanta rin pag
Parang bugbog.
Maglibang-libangan muna tayo.
O sige, bili ang balot. <laughs>
Try ko man, kasi hindi pa ako nakatry ng balot.
Top. <laughs>
First time. Balot.
Uy, tigas naman ito.
Kinakain din yun. Kinakain din yan.
Kaya hindi ka tayo.
Matigas nga lang pero masarap yan. Pumuna kami ng balot. Ay. <laughs> Ang landi mo maglakad.
Kamyola.
May request si Jepo eh, sa Lunes daw. Gusto niya. Gusto mo maglakad. Ay, mag-commute.
Kasi nagtataka na tayo yung mga kasama ko mayaman daw.
Magko-commute tayo.
Hindi ko gusto makarindi ko ng mayaman eh.
<laughs> Magko-commute tayo sa Monday.
Mag-commute na lang tayo eh.
Ayaw niya nang ihatid ko siya.
Opo, kasi sinabihan ako pala daw ako mayaman.
Pero mayaman.
Kami kasi kapag sinabihan tayo ng mayaman eh. Hindi naman tayo mayaman.
Hindi tayo mayaman. Simple lang tayo.
Sabi ko nga, simple lang kami. Kumakain kami ng tatlong araw, isang beses.
Jeff, oh. <laughs> Oh, ano?
Isang araw, tatlong beses.
<laughs> Ang tanong, bakit hindi pa ubos yung balot mo? <laughs>
Ano dyan do? Hindi, ano yung ngipin ko, binunot dito eh.
Kanina niya pa kinakain yung balot, hanggang ngayon hindi pa ubos. <laughs> So nag-request siya, sabi niya sa Monday daw kung pwede daw kami mag-commute. So sige, sabi ko sige, sasakay daw kami ng jeep. So gusto niya makasakay ng jeep. Para nasa sumakay ng jeep.
Jeep na tayo.
Oh, mag-jeep kami sa Monday.
Next, mag-helicopter na naman.
Wow! <laughs> Mayaman.
<laughs> Mayaman.
<laughs> Mag-helicopter. Naglalakad kami ngayon sa may ano. Ang hali, pwede niya tong gawin. Pwede mo tong gawin mula sa school mo kung kaya mo.
Kung
Kung kaya mo mula sa school mo. Kasi ito minsan nilalakad po ito na si Nea. Tapos, or pwede ka sumakay ng jeep mula sa school mo hanggang dyan.
hindi pa ako marunong kumara ng jeep eh.
Okay pa.
Tricycle.
Tuturuan ko si Jeffrey. Tapos sasakay kami ng tricycle dito. So bago kami umuwi ni Jeff, dadaan muna kami ng siomai.
Siomao kamay.
Kasi favorite ni Jeff yung siomai eh. Ay, siomai.
Siomai, siomai.
<laughs>
Wrong pronunciation.
Siomai.
Siomai.
Ayun, dun tayo. Master Siomai.
Siomai.
Siomai. May nagutom na bata. Jeff. May nagutom na bata.
<laughs> Limos po.
<laughs> So yung nag-tricycle na kami ni Jeff. Kakakain namin ng siomai.
Siomao.
Ang sarap sa pakiramdam na naglakad. Ano?
Sarap talaga.
Lalo na siguro pag umaga. Bukas mag-jogging ako.
Jogging ka?
Oo.
Sama ako.
O sige.
Sama ako mag-jogging.
Dito lang tayo mag-jogging ako dyan.
Saan?
Yan yung joggingan dyan.
Sige po, doon tayo. Anong oras?
Mga 5:30, pwede na yon.
Umaga?
Oo.
Sige po.
So, tulog, magkakain tayo dyan, ah.
Opo.
Lugawan. Pwede naman yun eh. Hindi naman masyadong ano yung lugaw. Kasi may mga lugawan. Feeling ko ang sarap-sarap dyan.
Hindi pa yan natin na-try eh.
Hindi pa.
Hindi pa po. Kasi yung ano po, yung nakita ko po yung sa Facebook, si ano, yung mga Marias din.
Naglugaw sila?
Nag-exercise din sila.
Ah, sa ano yun? Doon yun sa may Davilan.
Sabi.
So bukas magja-jogging kami ni Jeffrey. Para kunwari healthy kami.
Pero okay naman yung po dito para ano, makapagpahinga, makapag-relax naman.
Oo. Saka maganda yung nagkakaroon ng magandang ano yan eh, circulation ng dugo. So sa Monday,
Ano tayo?
magko-commute kami. So request niya. So magji-jeep, magta-tricycle kami hanggang labasan. Tapos, magji-jeep kami.
Pwede pauwi.
Matuturuan ko siyang tumawid.
Tumawid po.
Oh.
Pero ano ko tumawid?
Oh.
Alam mo naman sa amin doon sa bundok, walang pedestrian lane at walang stoplight.
Bundok. <laughs> Walang pedestrian. Walang stoplight.
<laughs>
Oh. Kaya tuturuan natin si Jeffrey. Pagpasensyahan nyo na ako kung maingay dahil naka-tricycle kami. Pauwi na kami. Oh. Buti na lang hindi nakuha ng puting van si Jeffrey.
Yung kanina may nakilala. Sabi na, nag-stop pa siya.
Oh, yun nga.
Nag-stop, sabi niya na, yung pagbukas sa pinto, hindi pa nabuksan. Pag pangalawa, nabuksan na talaga. Yung isip ko, tumakbo talaga ako.
Oh.
Kasi puti yung banig. Sabi ng lolo ko, kapag may ganyan mga kotse yan, ano ko daw, ano, hold upin daw ka. Hold, opo.
Holdupin ka.
Kaya, pagbukas ng pinto, sinabi, ikaw ba si J-Boy na? Okay, opo, ako po. Tapos sabi na nga, ano, dati pa ako na followers po ni ano, Pugong Byahero.
Wow.
At saka pinapanood daw tayo.
Pinapanood tayo.
Opo. Pinapanood po daw tayo. At tapos nakasubscribe din po siya.
Wow.
Araw-araw din siya nanood sa atin at saka inaabangan yung ano yung mga vlog natin.
Nag-thank you ka.
Opo, thank you po. Thank you po kay Sir Rodriguez.
Yeah. Thank you po, pero natakot daw po siya. <laughs>
Natakot ako kanina. Plano ko sana, tumakbo ako.
O tama naman yung instinct niyang gano'n, di ba? Kasi kabilin-bilinan ko din na huwag talaga siyang sasama kapag may nag-ano sa kanya.
Oh. Kung magsabi siguro nga ako po yung pinakuha ng tito mo para ihatid ka doon.
O, bawal.
Sabi mo, eh, hindi pa nga nag-reply si tito nga siya, ikaw yung kumuha.
Oo.
Sabi na, mag-stay daw ako dito.
Saka hindi ka namin ipapasundo sa hindi ka namin kilala. So, ang susundo lamang sa kanya, maingay.
<laughs> So, ang mga susundo lang sa kanya, ako, si Brad TV, o yung mga sila Kuya Unyo, ayan. O kaya minsan, kung si Tito Herns, di ba?
Okay.
So, kami-kami lang. Pero pagkaiba, hindi talaga. Para safe din siya, alam niya.
Kahit na supporters pa na ni Pugong Byahero, hindi na talaga ko sasama.
Oo, bawal. Basta hindi namin sinabi kasi mahirap. Di ba? Malapit na kami sa bahay.
Sarap ng siomay.
Sarap ng siomai. Nag-siomai kami, sarap na sarap siya din sa siomai.
Nagbalot pa kami.
Nagbalot pa. Oh. Naglakad naman ho kami. So, ang sarap. Pawis, ganon.
Hangin.
Hangin. Ay, may kape yung bago.
Coffee
Coffee bean. Ah, may prutas kami pasalubong kay Mami PB. Ayan o, ang laki-laki ng eco bag. Tapos, nakabili tayong underwear niya, tsinela, ay, medyas.
Media.
So, ang dami natin biniling medyas. Naka-discount pa tayo. <laughs>
Naka-discount pa tayo.
Oo. Dre, ilaw po dito po. Sa bahay na kami. Ay, so nasa bahay na po kami. Ayan. Nakapamili na kami. Ay, pinapanood nila si ano oh. Pinapanood nila si Miguel. Ayan oh, pinapanood nila si Miguel. Ayan.
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.